Shout out sa mga katulad ko na mahilig mag-reels. Nakaligtaan ko lang sandali, tingnan mo naman ang aking nilutong langgonisa ay nagiging negro. Hindi ko alam kung kayang ulamin pa ito, kung hindi eh, anak ko, magluluto na naman tayo ng ibang ulam. Kung sa bagay, wala naman akong pinangingilagang asawa na magagalit sa akin. Yung aking alaga lang. Pero pwede pa na may kabila eh. <laughs> Yan ang mahilig sa reels. <laughs> Sa totoo lang ha, nagsiset pa lang ako, may naamoy na ako. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> So, next time, ingat-ingat tayo dahil ang ating gasol mauubos. Ano, huwag niyong gayahin. Si ako, ano, na ganito ang nagagawa ko. Kasi <laughs> walang pinangingilagan eh. Ayan. <laughs> Walang magagalit kung nasunog. Eh kung yung asawa ko nito, nako, kastiguhin siguro ako nito. Sasabihin, ano ka ba naman? <laughs> Pero alam niyo naman na hindi naman tayo nakakahawak ng cellphone nung <laughs> araw. Nung may asawa, grabe, iis-isin ko pa to, oh. <laughs> Sige lang. Sorry Langonisa, paano nga eh. Yung amo mo o yung kakain sa'yo, nagre-reels. Paano nga? Oh. Sorry, sorry talaga sa iyo. Huwag niyo akong gayahin, ha? Oh, yan ang mapala. Tingnan mo nga. Salamat at magandang gabi muli sa inyong lahat.